So ngayon po, isang mapayapang buhay po sa atin lahat po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo sa simbang ito po rin po mga kapatid, at napakaganda rin po ng pagkakagawa rin po dito. So ngayon po mga kapatid, ito rin pa pala yung iba dito. Mga imaya rin po. Ayan pa po yung no, si Maria Magdalena po yata yun, no? Si Maria Magdalena. Tapos may, may krus pa po yan mga kapatid. Ito si San Pedro po yata to mga kapatid. Ay hindi, hindi nga pala to si San Pedro. Hindi ko lang po alam dito, may ibon po kasi yan, no. Yan ibon, tapos yung krus yan mga kapatid. Tapos ito pa po yung mga kapatid, oh. Si Maria Magdalena na rin po yan. So ngayon po mga kapatid, at papasukin na rin po natin yung pinakaloob po rin po niya mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at nandito na rin po tayo sa loob rin po dito sa simbahan rin po mga kapatid. At napakaganda rin po dito sa loob rin po dito mga kapatid. At ito pa rin po po yung isa po mga kapatid. Yung si Santo, si Santo Niño rin po mga kapatid. Ayan po. Ayan po yan mga kapatid. Ay, may karga-karga rin po yan. Pati itong picture na rin po mga kapatid. So ngayon rin po, pati si ito, pati yung isa rin po dito. Hindi ko alam kung bawal po dito. At ngayon lang po po ako nakapasok dito po sa loob rin dito sa area rin po mga kapatid. At wala naman sa atin yata nagbabawal rin po dito mga kapatid. Ayan pa po. Ayan. Pati yan si Cristo rin po. Maganda rin pagkakagawa rin po rin doon. Napakasilaw rin kasi ng araw rin po dito mga kapatid. Kaya hindi ko na masyado lalapitan po yung banda. Pati ito rin po sa kabila rin po. Ayan, si Jesus po. Yung nasa Henry po mga kapatid. At napakaganda rin po dito mga kapatid. Kung gusto nyo pumunta dito sa may terror lang po mga kapatid. Ito banda rin po si ano rin po yan, banda. Si Maria Magdalena rin po yata yung mga kapatid. Yan. Ayan. Pati itong ano na rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, ito rin po yung banda sa area. Ito rin po mga kapatid, oh. Sa itaas rin po yan mga kapatid. Si Maria Magdalena rin po yan mga kapatid. At napakaganda rin po pagkakagawa rin po dito sa mga imahe rin po mga kapatid. Ayan rin po mga ganyan rin po mga kapatid. Kung bibisitahin niyo rin po, pumunta lang po kayo dito po mga kapatid. Dito sa may sa Tanza Cavite rin po. Dito sa may T R rin po. Yung bagong simbahan rin po dito mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, kaya sa mga ganito rin po mga kapatid, yung mga imahe rin po mga kapatid, eh simbolismo lang po yung mga kapatid. At kumukuha, eh sumasampalataya pa rin ako sa Diyos po at kumukuha rin po ako sa kanilang iniriya rin po mga kapatid. Kaya Basahin nyo na rin po na iba-iba rin kasi mga reliyon na hindi masyadong naniniwala sa mga M I rin po, sa mga ganito rin po mga bagay. So ngayon po mga kapatid, at pagpalain po tayo ni Yeshua. Si Yeshua po si Ama po yun. Si Ama yung si Chris, yung nabugtong na anak si Kristo rin po mga kapatid. So ngayon po, hanggang dito na lang po tayo. At maging mag-ingat po tayo sa araw-araw kung saan po tayo pupunta. So ngayon po.